Kumakalat na naman sa social media na di umano'y wala na si anak ni Zuma. Sa isang post sa Facebook ng isang nagngangalang Kela Abdi Mamasla Paulians, ayon sa post nito na, "Sino nakakaalala sa kanya pasabo anak ni Zuma, patay na siya natabo sa paglat." Wala pa man kumpirmasyon na totoo ang nasa post, maraming hindi makapaniwala dahil wala naman itong malinaw na larawan na siya nga ang babaeng nasa larawan na nakahiga na nakasuot ng blouse na puti. Marami naman netizens ang hindi naniniwala at isa lang daw itong fake news. Sabi pa ng isa na ito raw ay gawa-gawa lang ng isang vlogger para lang sumikat at magkaroon ng views. Hindi naman nakakapagtaka na may mga issue tulad nito dahil hindi lingid sa karamihan na marami ang hindi gusto ang ginagawa ni anak ni Zuma sa social media. Sa ngayon wala pa naman update kay anak ni Zuma, ayon sa isang comment ng isang netizen na ilang araw na raw hindi nagpo-post sa kanyang Facebook account si Galema. Narito ang mga comment ng mga netizens.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!